Siguro po ang tamang tanong, eh paano yung kampanya? Eh, kaya po tayo nandito. Magtatanong po tayo sa ating mahal na Pangulong Duterte kung ano po yung strategy.
Pero right now,
Siyempre sa po lahat ito.
pero right now,
Alam niyo si Mayor, kaya ng isip na to. Ang tanong natin, kaya ba ng katawan niya? Yun ang tanong.
So ngayon, ang may tentative ano kayo kung hanggang anong panahon kayo dito? O wala pa, malabo lahat, up in the air.
Siguro mga one week pa. Hanggang birthday niya. Oh, hindi pa naman kami, matagal pa naman ang resume eh.
Yes.
Kampanya, ang iniisip ko yung kampanya. Yung kampanya, yung session, tagal pa yun.
How is this affecting yung kampanya?
Well, sa usapin ng presence ni Mayor, sapul na sapul kami, di ba? Yun nga, itatanong ko kay Mayor, paano ngayon yun? Kasi siya ang number one crowd drawer namin. Pag sinabi mo andyan si Presidente, eh talagang ang tao dumadating kahit hindi bayad. Eh yun, paano ngayon yan? Wala naman kaming pera. Ang PDP, wala naman kaming pera. Yung mga ganun.